Boss, boss!
Oh.
Uy, tamang-tama. Evaporator yan, boss.
Okay.
Ngayon, may na-encounter kami na nag-yellow buong evaporator.
Hmm. Mm-mm.
Ang, anong problema kaya nun, boss? May leak kaya o may iba pang problema?
Okay. Una-una mga KaPreon, pag ganyan ang case ng aircon natin, sa mga customers natin, kung minsan kalilinis lang, tapos nag-aayos na naman. Okay, ganito yan mga KaPreon, ha, mga customers natin. Pag ang unit mo tumagal na ng two years and above, highly recommended namin na pull down. Bakit kamo? Ano ba kailangan pull down yan? Ganito yan mga KaPreon. Pag hindi kasi na pull down, hindi nakukuha yan yung mga singit-singit dito. Ayan. May mga, may mga portion doon na hindi nakukuha ng pressure washer. Kaya ang ginagawa namin yan, ipinu-pull down namin yan. Tapos ito, ito mga insulation na ito, yan. Kung minsan, sira-sira na yan. Kaya yung hangin, yung distribution ng hangin, instead na magdadaan dito direkta sa fins, dito, kung minsan dun, dumadaan doon sa mga in-between. So, kaya yung hangin mo, hindi dumaan dito sa fins na ito at dumiretso doon. At pangalawa, maaring barado dito. So, magkakaroon talaga ng ice formation. Ngayon, tatawag kayo ng technician. Sabi niya, undercharge yan. Magpapakarga ka na naman. Kinargahan ka na naman. Pagkatapos, ilang araw, gano'n na naman. So, yan ang magiging cause niyan. Pag hindi mo na pull down mga KaPreon, ito. Itong blower na ito. Yan blower na yan. Kung minsan, yung, yung blade na yan, ito, ito. Kung minsan, sa tagal na mga KaPreon, kung minsan ang naglilinis, hanggang dito lang sa mga nakikita. Pero dito sa, sa loob ng blower wheel na ito, may mga groove yan eh. Kung minsan punong-puno ng alikabok yan, dahil hindi na pull down eh. Hindi mo lahat makukuha yan, yung mga, mga singit-singit, yung mga dukot-dukot lang, hindi. Kaya da-
I-back-back dashboard mo na yan.
<laughs> Bakbak dashboard. So, bakbak dashboard talaga yan.
Yes.
So, ibabakbak natin to, pull down natin to, then, pag binalik natin mga KaPreon, nako, the best, as good as brand new. Ganun lang yan.
Yun!
So, yan yung mga, mga problema ng ating mga customers. Kalilinis na, ilang araw nag-aayos na naman. Kalilinis na, ilang araw tumutulo na naman. Pag ganyan, mga, ka, mga KaPreon, Highly recommended namin. Una-una, tatanungin namin, "Ma'am, sir, ilang taon na po ba aircon nyo?" Eh, matagal na yan eh. Yun. Unang tanong mo pala, matagal na eh. Hindi pa nababakbak eh. Hindi pa napapull down. So, number one po yan, mga KaPreon. Ha? Sa mga customers namin, mahal po namin kayo. Ayaw namin na pabalik-balik, gastos, tapos hindi pa komportable ang tulog natin.
Yes.
So, ito na po yan. The best remedy, pull down and general cleaning. Okay, mga KaPreon, salamat and God bless!
Yes!